What's up mga kaasa? Welcome back to my channel. At for today's video, nandito tayo sa farm ulit. At ayun, tinitignan ko kung may makukuha ko, no, kasi wala na akong stock, as in naubos talaga lahat ng stock ko ng guppy sa shop no nakaraang linggo. As in, wala na akong mabenta na kahit ano. <laughs> Wala na laman yung mga aquarium ko doon. So titignan ko kung anong mga strain na pwede ko makuha ngayon dito. At ayun, may mga plano rin kami. Yan, kung mapapansin nyo yan, nandito yung mga crayfish noon at yun, may mga nakita si Papang namatay kasi nag-aano na sila, eh, nagbubulihan na sila. So pinaghiwalay ni Papa yung malaki at yung maliliit. Nilipat niya na lang doon sa mas maliliit na tubs para mas kontrolado niya at mas mapag-ano niya, mabantayan niya kung ano yung mga dapat ihiwalay-hiwalay. So sasabihin ko pa lang sana sa kanya, no, na <laughs> kailangan ko i-clear to kasi kukunin ko yung mga red balloon platy natin. Tapos gusto ko sana i-clear to para lagyan natin ng guppy na ano, na yung mga bago natin strain doon. Eh yun, ano na, ganito na to na nadatnan ko. Hindi ko alam actually na ano no, na ginawa ni Papa to. So yun nga, tama-tama lang din kasi nga eto na clear, lalagyan natin ng ano yan, ng koi feeder yan o kaya dem, kasi yun talaga yung gusto kong dumami talaga na sobra dito. So ayun, yung dalawang tub natin doon ng koi feeder, pwede natin lagay yung fry dito or yung mga ano, yung mga breeders, yun ang ililipat natin. Kaso trio na nga lang yung breeders natin, kaya medyo malaki para dito yon. So ayun, baka yung mga fry na lang ilagay natin para mabilis lumaki. Tapos ito, sabi ko nga kay Papa, no, medyo matagal kasi magpuno ng tubig at iba yung tubig kasi dito, ano lang eh, poso lang. Yung ano lang, yung may sarili lang kaming deep well. So yung ibang tubig dito, ilalagay ko dito. Tapos para mas madali ko mahuli yung mga red balloon platy natin, kasi yung mga red balloon platy natin eh mahirap hulihin niya pag ganyan. Tapos kailangan kahit malaki net mo, mahirap inet yan. So kailangan pababain muna natin yung tubig. So yun, gagawin ko yan ngayon. Tapos ayun, di ko na papakita sa inyo lahat, no, ng mga guppies natin kasi ayun, may mga magre-react na naman dyan, puro backyard update na naman tayo. So hindi ko muna papakita yan. Siguro mga isang buwan, no, bahala <laughs> kayo kung ma-miss nyo yan. Tapos yung papakita ko lang yung iba. Yung iba kasi may mga nangyari dito sa iba. Kaya yun na ipapakita ko, yung may mga nangyari lang. So yung mga pinapalaki lang natin. Eh, hindi ko na sa inyo papakita. At ayun, simulan na natin yung mga gagawin natin. Isa-isay natin kung ano yung mga pwede natin gawin dahil limitado lang yung oras ko. Kailangan kong umuwi ng bago mag 3 o'clock dahil kailangan kong magbukas ng shop ulit. Alright. Ayun guys, no, may papakita lang ako sa inyo. Ito gusto ko lang i-report sa inyo. Kasi itong tub na to, di ba nandito yung RDSS natin. So malalaki na yung RDSS natin pero hindi pa rin ako magre-release niyan. Dahil gusto ko talaga ay maging massive breeding yung line ko na yan ng RDSS. Ayan, kung makikita nyo. Meron tayong mga 5 trio ata dito, 5 pair. Basta gano'ng kadami. Tapos may nilagay akong trio dito noong nakaraan. So ito yung trio, dito pa rin. Ang lalaki na nung female. Ayan, tapos kung mapapansin nyo, may fry na rin siya. So hahayaan ko lang muna yan dyan, lumaki yung mga fry.
Tapos yung trio natin na RDSS dyan, eh dyan na yan. Bahala na sila dyan hanggang sa dumami na sila dyan. So yun, meron tayong dalawang tab na RDSS na may mga fry na. Iba kasing klase itong RDSS ko na to. Ito yung half moon eh. Half moon siya na ano, na star tail na RDSS. Kaya yan talaga yung gusto ko maparami. Tapos kukuha nga pala ako niyan dito. Kukuha ako na siguro dalawang pair o 5 peraso. Iuwi ko sa bahay kasi gusto ko meron din ako sa bahay na pinaparami mga RDSS na ganyan. So mag-uwi ako pero hindi ko ibebenta talaga. Tapos yung pasilip ko na rin, no. Nakakatuwa lang to kanina nakita ko. Ito yung mga koi feeder natin, unang batch. Ayan na, may mga kulay na sila guys. Pero maliit pa rin para ibenta. At ayan, no, nakakatuwa lang kasi mukha na silang koi feeder pero yung ear nila eh parang hindi pa masyadong lumalaki. Ayan, tapos yung iba maliliit. Magkakaibang batch kasi yan eh. Parang may blue pa dun ah. Ayun oh, blue ba yun? So ayun, hintayin na lang natin lumaki ang mga yan. Andun yung mga breeders niya, no. Yan, mga breeders natin. Nagtataka lang ako, trio lang yan, di ba? Ba't parang may isang ano dun? May isang malaki na agad. May nasama yata tayo na ano. From dito, naisama natin doon. Ayun, may <laughs> parang isang female pa na extra. Tapos marami na ring fry kasi yan. Ayun oh, may parang juby na female. Kita nyo ba guys? Ayun oh. Ayun. Sa gilid. Tignan natin yan. Baka malapitan yan. So yun guys, parang anak din nila yun na medyo mabilis lang lumaki kasi pares ng kulay, ayan oh. Medyo mamula-mula yung ano, yung likod, parang kapares din ng female na nanay niya. Yan, so siguro anak nila yan, tapos nauna lang lumaki. So ito nga yung ating male, nandito pa yung trio natin. At ayun guys, no, may share ko lang, no. Pag kayo meron kayong albino, ay albino tuloy, koi feeder, tapos may mga calls kasi yan eh. Kagaya nito, may maglalabas yan na walang pula sa ulo. So parang ganito lang yung isang female natin, ganyan lang. Yung ganong klase, pwede natin sabihin P-dirt yun. Diba? So mabebenta pa rin siya kahit kal, mabebenta pa rin siya ng mahal kasi P-dirt pa rin siya eh. Basta lumaki lang yung ano, yung ear ng male, kahit walang pula sa ulo, P-dirt pa rin, diba? Kaya yun ang maganda sa ano na to, sa strain na to. Ay dalawa yung strain niya, koi P-dirt, pag wala yung ano, yung pula, P-dirt, pero ano pa rin, koi P-dirt genes pa rin yun. So yun lang, dapat sabihin nyo rin doon sa bibili na koi P-dirt genes yun. So yung anak nun kasi, eh pwede pa rin maglabas ng ano, pwede pa rin maglabas ng, ayun, may pula sa ulo. Teka lang, parang may nakita ko dito, may kulay na. Ang bilis lumaki. Ayan oh. Yung fry dati. Nasaan na yun?
Ayan o, yung fry dati, kita nyo guys. Ay, may kulay no. So yun talaga no, may mga lumaki na talaga na mabilis. At parang may nakita rin akong kalaban. Nasaan na yun? Mahirap kasi yung kalaban eh, ano eh. Kumakain ng fry eh. Ayun o, kita nyo guys, ayan, nasa labas siya ng ano. Ayun, marami, tsaka marami. Ayun na nga, sila na nga pala yun. Ayun o. Red tail, nakita nyo? Bilis eh. Ako rin, halos di ko makita eh. Ayan o, red tail o. Diba? Pero hindi siya ano, koi. Ayun o. Pero p-dirt pa rin yan. Diba? Yun nga yung sinasabi ko sa inyo. Dalawa yung lalabas dyan. P-dirt tsaka koi p-dirt. So parang halos wala rin tapon. Basta maganda lang yung body. Eh, goods na yun. Yun lang, share ko lang naman. At sa iyo mga kasang, no, marami nagtatanong at maraming nagre-react. Bakit daw mura ko magbenta ng mga guppies? So, kumikita pa raw ba ako? Oo naman, syempre, hindi naman pwedeng mag-farm tayo at magbenta tayo ng hindi tayo kikita, di ba? At syempre, hahawi tayo ng buhok na gano'n. So, ayan, sasabihin ko na sa inyo ang dahilan kung bakit medyo mura tayo. Medyo lang naman, medyo mura tayo magbenta ng guppies compared sa iba. Dahil dito sa ating mga pinapakain. Yun lang naman yun eh. Kasi yung iba kasi nagpapakain ng BBS, nagpapakain ng high protein na branded fish food. Yun kasi yung ano, yun kasi yung nagiging cost ng ano nila eh. Na kung bakit tumataas yung presyo nila. Kasi habulin nila syempre yung nagastos nila. At lahat naman tayo ganun syempre, 'di ba? Kung magkano yung nagastos mo, eh syempre dapat habulin mo yun at kailangan tumubo ka pa doon kasi yung effort mo. Eh yun na nga. Eh ako kasi ang pinapakain ko sa kanila, eh ito lang. Ito eh PO1 ng Tate Feeds. Nakalimutan ko kung anong pinakatawag sa kanya, pero ito yung feeds na pinapakain talaga at formulated para sa mga hipon. Pagkain ng hipon to na gawa ng Tate Feeds. So mura lang to, no? Kung magtitingin kayo nito sa Shopee, ang isang kilo nito eh umaabot lang ng, hindi ako magkamali, 120 ang pinakamahal. Isang kilo na yon guys ha. Yung isang kilo na yon, isang buwan na yata dito sa farm na to. Sa ganito kalaking farm. Ganito kaliit pala. Hindi pala tumalaki. <laughs> Sa ganitong kaliit na farm, hindi pa ako umuubos ng isang kilo nito. So ngayon nagdala lang ako ng konti kasi medyo nabitin <laughs> yung pagkain. At yung baka maubusan din si Papa ng pinapakain. So nagdala ako nito. Ngayon meron din akong ano dito. May sponsor kasi ako, nag-sponsor dati na nagpadala ng isang kilong dried duck niya. So itong dried duck niya binibigay din namin dito. So pampano lang to, pamparami lang to, hindi talaga to yung staple food nila. Pero pwede rin naman to staple food. Pero ako kasi na-sponsoran lang ako nito at nakalibre tayo. So meron ako isang kilo nito. Pinapaubos ko lang. Pero ang pinaka pinapakain talaga namin sa guppy, eh itong PO1 lang. Kaya napakamura namin magbenta. Hindi naman napakamura. Medyo mura lang compared sa iba. So ayun, kung may mga magtatanong at magtataka, Kung bakit ayun, nag-invest kami tapos ang mura pa rin ang isda namin. Eh dahil doon nga sa pinapakain namin, doon nagsimula yun eh. Tapos itong tubs na to, magkano lang naman yan. Siyempre pag bumili ka marami yan, eh mas makaka-discount ka. So wala pa 20,000 talaga. Itong tub na to, wala, mga 10,000 lang yan. Kasama na yung aeration, kasama na yung pump. Tapos 20 pieces yan. Tapos yung another 10,000, hindi naman namin naubos sa ano eh, sa fry eh. Kasi yung mga breeders pala, no. Yung mga breeders ko naman eh siguro gumastos lang kami mga 7,000 dyan o 6,000 sa lahat ng breeders namin dito. At yun, nakita nyo naman, di ba, napakarami na natin fry. So yun mga kasang, yun lang naman ang dahilan, no, kung bakit medyo mura tayo magbenta. At hindi naman dahil pangit yung mga binebenta natin. Actually, mas maganda pa nga yung binebenta natin compared dun sa iba na depende kasi sa hawak na line yan eh. Sa akin kasi bago ko paramihin, eh, tinitignan ko muna yung line syempre. At ayun, hindi naman ako bibili na hindi rin ako magpaparami na talagang talo ako na mahirap ibenta. Kaya ang dali ko makabenta eh kasi maganda yung binebenta ko. Tapos sakto lang yung ano, yung presyo. So yun nga pala, no, kung mapapansin nyo, wala na yung harang dyan. Di ba nung nakaraan sabi ko tatanggalin. So tinanggal na nga ni Papa yan. Tapos ayusin niya dapat ito. Hinintay niya lang ako dumating. Ngayon, kulang yung mga gamit. So tinitignan ko yung gamit. Siguro pagbalik ko, ang gagawin namin, yung pump doon, malakas pa kasi yan talaga. So mag-elbow kami dyan. Dadalhin namin dito para matanggal na namin to. Itong air hose na yan. Yan na rin ang gagamitin namin papunta doon. Tapos yung isang pump namin dyan, eh, dito na namin ikakalat. Hanggang sa mag-extend na kami doon. So ayun. Yan, nilagyan niya na ng yero dyan. So ito yung itsura ngayon ng farm. Ayan o, medyo, medyo maluwag na tignan at ang dami na pala natin lalagyan, no? Pero magdadagdag pa kami ng ganito. Hindi ko alam kung kailan. Magdadagdag pa kami ng ganito. Nag-iisip kami. Kasi ngayon puno na kami. At ayun. Magtingin ulit ako ng mga guppies kung may makukuha ako mga pwede natin kunin. So yun mga kasang, simulan ko na maglipat ng kahit konti lang. Hindi ko naman kaya to kasi parang uulan na naman. So try natin na maglipat ng konting tubig from dito hanggang dito kasi ang problema kasi natin, hindi natin basta-basta mahuli yung mga isda dito eh. Kasi nga ang laki nung lalanguyan nila. So babawasan natin muna ngayon ng tubig. Tapos ewan ko kung matatapos ko to ngayon. Hirap talaga pag mag-isa. Wala naman tayong pwedeng katulong dito. So titignan ko pa yan, no? Hindi yan basta-basta guys kasi baka malagyan ng ano, meron kasing chops guppies dito eh, no? Dami, dami ko makikita nyo. Kita nyo ba? Basta may mga chops guppies dyan, ayun, no?
Hindi ko alam kung saan galing yan, basta nagagapi na lang dyan. So iingatan natin mapunta dito yon dahil ayokong magkaroon ng chops to. Syempre lalagyan natin to ng isda na guppy din. Itong dalawang to lalagyan natin ng guppy yan. So simulan ko na guys. So yun guys, no, tigil ko muna yung ginagawa ko kasi medyo kumulimlim at hindi ko makita yung hindi ko makita yung guppy doon sa lalagyan. So hindi ko alam kung mamaya matuloy ko yan o baka sa susunod na punta ko na lang o kaya ibilin ko na lang kay Papa na punuin to ng tubig. At ayun, tignan ko na lang kung makakuha ako ng mga red balloon platy ulit. Kasi lilinisin ko na talaga to. Ngayon, inisip ko pa nga kung saan ko ilalagay kasi parang wala na akong paglalagyan dito kasi wala pang bakante ngayon. So yun, pero yun nga, tigil ko muna to dahil medyo baka kasi may mapuntang guppy dito ay mahirap na malinis ulit. Kailangan natin reset na naman. So ayun, tigil ko muna ngayon. Medyo pagod na rin, <laughs> pagod na rin agad ng konti-konti pa lang. Ayun. So, hanap tayo bang gagawin yung mga madali-dali lang. So yun guys, tinitignan ko yung mga tuxedo koi ko. Parang kumunti na sila. Kaya marami ako nakikitang fry pero yung mga juvie size saka mga good size eh parang wala na ako halos makita. So titignan ko, makakuha ako ng ilang pair. Dati salok lang ako ng salok dito, ngayon parang wala na. Ito nga parang wala na dito. Ang konti na talaga. Hindi ko alam kung ano eh, kung kumonti ba dahil sa akin o kumonti ba dahil may mga namamatay. Kasi kuha rin ako ng kuha eh. Kada punta ko dito may nakukuha ako nito. So hindi ko alam kung kukuhanan pa natin to ngayon. Pero marami namang fry. Ang iniisip ko lang kasi yung mga juvie, eh dapat magtira din ako na para sa akin para alam mo yun, tuloy-tuloy yung ano nila, yung pag-aanak, pagpaparami nila dyan. Tignan natin kung may makuha tayo. Sige na nga, kuha na nga ako. Kahit 3 pairs lang kuha tayo. Huwag tayong gamit. Meron tayong dalawang lalagyan. Dito ko ilalagay yung final na natin na iuwi. Dito ko ilalagay yung masasalok ko at dito ko pipiliin bago ko ilagay dito. So ito yung pansalok natin at ito yung sasalukin natin. Ngayon, anong gagawin natin? Sasalukin na natin. So, yun o. Salok lang. Wala, ang hirap pag isang kamay lang. So yun, sama-sama dito yung maliit, malaki syempre. Hindi naman natin mapipili pa yan. Kaya nga natin nilagay dito para piliin. So ayan, may mga maliliit, may mga malalaki. Para ang konti na nasalok natin. So kailangan pa natin magsalok ulit. Yeah! Kita ko. Yan, nakuha akong big mama. Pero hindi natin sasama yon syempre. Mga maliliit lang.
Breeder natin yan eh. Ito ang laki oh. Big mama natin. Balik ka dito, big mama. So ito, pipiliin lang natin to. Tapos, diretso sa plastic. Hindi, dito muna. Bago natin pa plastic. Gawin ko na. So yun guys, nakakuha tayo ng 4 pairs. 4 pairs ba? Tama? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tapos may isang fry pa, no? Medyo mahirap lang manghuli na kasi madilim na yung ano. Mahirap na, hindi ko na makita. So baka ito lang muna kunin natin. Tapos yun, nagtabi na ako dito ng ano, 2 pairs naman ng RDSS. Yan, mga UV ko yan. Pero hindi ko yan ibebenta. Pararamihin ko to sa bahay. Kasi favorite ko to ngayon eh. Hihihi. So yung mga kasang, no, mukhang uulan na talaga at umaambo na. So tigil ko muna yung ginagawa ko dito. Tignan ko kung ano ko ulit mamaya. Matuloy ko mamaya. Or babalik na lang ulit ako this weekend siguro. Babalik ako dito. So ayun, tapusin ko muna ang video na to. Kung sakaling tuloy ko man to, gawan ko na lang ng bagong video ulit. At ayun, maraming maraming salamat sa mga nanonood at patuloy na sumusuporta sa aking channel. So ayun, hanggang dito na lang muna sa video na to. Peace out.